Magandang umaga, kapwa. Ngayon po, nandito po tayo sa bayan po ng Majayjay, Laguna. Samahan niyo po ako, pupunta po tayo sa iba't ibang bayan dito po sa lalawigan ng Laguna. Tara! Ito po ang isang signage dito po sa bayan po ng Majayjay, Laguna. Ito po ay isa sa dinarayo dito upang magpa-picture. Tara, samahan niyo po ako sa iba't ibang uh, bayan dito po sa lalawigan ng Laguna. Good morning, kapwa. Ngayon po nandito po tayo sa bayan po ng Liliw, Laguna, sa subdivision po kung saan po ay kitang-kita po ang Mount Banahaw. Ayan po, makikita nyo, kitang-kita po. Ngayon po naman ang susunod po na bayan ay uh, Kalumpang, Laguna po. Ayan, tapos po uh, Nagcarlan. Tapos po, patungo na po tayo sa Kalumpang kung saan po doon po tayo pupunta. Tara, samahan niyo po ako ulit, kapwa. Kapwa, papunta na po tayo dun sa Don uh, Don Cor Don Coro. Ayan, Bangkoro pala, Bangkoro. Ah, uh, pakita ko sa inyo ang uh, paliguan doon. Ito po yung binabaybay natin papunta po sa Santa Lucia, Kalumpang, uh, Santa Cruz, Laguna. Bali, tatlong bayan na po ang ating nadaanan. Majayjay, mula Majayjay po, Liliw at Nagcarlan, Laguna. Hindi na po ako dumaan dun sa ano at uh, medyo tatanghaliin po tayo. Kaya diretso na po tayo. Ayan. Paglusong ko pong ito, ayan, malapit na po tayo papunta sa Bangkoro. Ito po ay isa po sa dinarayo po ng mga maliligo. Ito po ay libre, wala pong ano to, walang uh, bayad. Update ko lang kayo, uh, kapwa, pag malapit na tayo, uh, para makapag-drive po ako ng maayos. Tara po! Po, narito po tayo sa bayan po ng uh, Kalumpang, Laguna. Titikman po natin ang uh, bibingka ni Ate. Ayan. Uh, kung sa Luciano po ay may bibingka, may bibingka po sa uh, Kalumpang.
Benta ko. Pero kita mo, pero sa ano, ang laki ng puhunan mo. Pag ano, kinikita nila palaka, ganun din. Pag malaki pa ang sira, laki ng gastos nila. Ayan, bibingka ni Coco, sarap yan.
Kapwa, nandito na po tayo sa I Love Bangkoro. Ayan, signage po ng uh, bayan po ng Santa Lucia, Kalumpang, Laguna. Tara, Punta na po tayo sa location. Ayan kapwa, uh, dito na po tayo sa location. Dito po sa Bangkuro, Santa Lucia, Calumpang, Santa Cruz, Laguna. Tara guys, samahan niyo po ako. Pakita ko po sa inyo ang kagandahan po ng uh, ilog dito po sa bayan po, lalawigan ng Laguna. Ayan kapwa, wala pang tao dahil maaga pa po. Pero mamaya po, uh, uh, dinudumog na rin po ng uh, tao dito po sa bayan po ng Calumpang, Santa Lucia. Ayan po, uh, ito po yung uh, mga cottage. Wala po tayo rito makakausap dahil wala pa pong uh, tao. Ayan, napakaganda po. Boss, good morning. Sino nag-aano po rito? Magkano ang cottage dito? three hundred? Wala pang tao, no? Ah, isang ganyan, three hundred. Ayun, kasama din yun, iba yun. Bangkoro din yun. Ah, hindi. three hundred isa. Maya maya, wala pa yung kasama ko ha. Ayan, kapwa, narito po yung uh, paliliguan nyo. Ayan, napaka linaw ng tubig. Ayan po, meron po sa tabing ilog. Ayan. Maganda siya, pwede na rin po at uh, talagang uh, ang cottage po dito ay uh, three hundred po. Ayan, napakalaki po ng cottage. Ito po yung cottage, papakita ko po sa inyo. Ito, ito po yung cottage. Yari lang po sa kawayan yung kanilang cottage. three hundred po ang isa. Ayan, pwede na po maglublob kahit saan po kayo dyan pumwesto. Pwede po. Kita nyo naman, napakaganda po ng uh, tanawin at uh, paliguan po mga bata.
Ito po mag-enjoy. Malalim din po ito. Ayan po, napakalawak po niyan. Pwede po kayong tumawid sa kabila. Malalim po yan. Pwede rin po kayo mag uh, relax, relax dito po sa running water na ito. Ito pong tubig na ito ay napakalinis po nito. Ayan po, malinis po ito, kapwa. Ayan, huwag niyo pong kalimutang uh, i-subscribe po ang aking channel, Boy Nilo Mix T V. At huwag din pong kalimutan pindutin ang notification bell para update po kayo sa aking mga video. Ayan, kung gusto niyo magsigang, maraming kangkong po rito. Ito po ay uh, kangkungan. Ito po ay pinagbibili po sa uh, palengke po ng Nagcarlan, Laguna. Ayan kapwa, kung kayo po ay may nagdadala ng tilapia, ayan, nais niyo po magsigang. Ayan, ito po ay uh, taniman po ng kangkong. Ayan po, uh, libre na po kayo sa gulay, sa kangkong. Ayan po, napakaganda po ng mga dulo ng uh, kangkong na ito. Malinis po ang tubig dito. Ayan, yung pula po, yan po yung dam na nanggagaling po dito. Ayan po, kita rin po yung Mount Banahaw. Pool, ayan, ang dadaanan po natin ay sementeryo. Pero huwag po kayo matakot, ito po ay daan lang po ito. Tara, pakita ko po sa inyo ang The Nature Kalumpang, Santa Cruz, Laguna po. Ayan, kapwa, nandito na po tayo sa The Nature. Ayan. Punta po tayo sa loob. Ayan, tignan po natin kung uh, magkano po ang entrance ngayon. Kasi nung nakaraan po ay one hundred fifty. Dito rin po yan sa bayan po ng Kalumpang, Santa Cruz, Laguna. Tara, samahan niyo ako.
Yes po, yung package dito.
Dito, galing kami sa nung isang araw dito. Ay, nung isang taon, galing kami. Ayun, yung aking kinuha dati.
Yan nga, uh, Viking seven, yung baka thirty.
Parang bagong-bago ito eh, no? Ang presyo ng ano, overnight, parehas.
Hindi po. Pag, apo, required po mag-room pag overnight po.
Meron din, meron din dito room.
Apo.
Eh, ang ano, ang videoke,
Apo.
pwede kang, Ah, ah, bali four twelve to. Ah, pwede naman wala na dito. Ayun, may gulay nga. Ito kasama rin to. Ah, magkano naman to?